Good morning, mga kapatid! Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaksyon dito po sa Danjoy. Ito po ay episode 7 at talaga naman po yung grabe mo po yung mga kakiligan. <laughs> Pasensya na kayo, mga kapatid, kasi ako ay talagang busy-busy at madalang po ako ngayon makapag-upload at maka ano, subaybay sa lahat ng mga love team ngayon dahil alam niyo naman po, kailangan mabisi lang po tayo. Ayan. Pero gagawin ko naman po ang abot na makakaya ko na makapag-reaksyon sa lahat ng love team po at lalong-lalo na po dito sa Danjoy na talaga naman grabe po ang mga kiligan nila. Di ba? Ayan o, panoorin po natin lagi at panoorin na natin to kay Kalingap Rab para ayan po, makatulong man lang tayo sa kanyang mga programa at at the same time kay Joy na sa paparaan nga ng love team ay tayo po ay nakakatulong din. Napanoorin natin na hindi lang tayo po nag-skip ng ad. Iyan ay malaking bagay po yan sa atin na mga tinutulungan, di ba? Kaya sana po patuloy lang tayo, mga kapatid, sumuporta po sa mga love team na sa Danjoy, La Jomcar at IDC at iba pa na mga love team po. At sana man po tuloy-tuloy lang, di ba? Shout out nga po pala sa aking mga kagrupo dito sa Danjoy Post. Sa pangunguna po yan ni Miss Bupil Mix Vlog at iba pa pong mga kaibigan ko, si Sil TVPH at ito naman po si MALOU DELOSANTOS at iba po pong mga kagrupo ko at sponsor po ng Danjoy. Marami pong salamat. At sana po ay tuloy-tuloy lang po ang ating panunood. Huwag po natin i-skip ang ad, lalong-lalo na po. Suportahan talaga natin po si Kalingap Rab. At dito lang po siya kumukuha ng pantulong po sa ating mga Kalingap Angel, di ba po? Kaya marami pong salamat sa ganitong programa at dahil marami po tayong natutulungan. Di ba po? Eh, wag na tayo yung mga issue na yan. Iwasan na lang po natin dahil hindi po yan makakabuti po sa ating mga programa at lalong-lalo na po kung lagi natin pong iba-bash dito ang mga ito nga po sila Joy at Carla. Huwag po naman natin pong pag-awayin sila, please, dahil sila po ay magkakaibigan at bilang po tinutulungan ni Kalingap Rab, huwag po dahil iisa lang po sila.
Di ba po, mga kapatid? Kaya nakakatuwa po, sana tuloy-tuloy lang. Huwag nang gumawa na ano pa mang issue dahil pag kung ginagawa na natin ng issue, alam mo, siyempre po nakaka-distract din po yan sa kanilang pag-aaral dahil ano. Pero ako yung mahanga dito kay Joy dahil napakatatag niya, napakagaling niya po na talaga po siya ay napaka-strong niya. Dito si Carla naman nakikita ko po na napaka-sensitive niya po na sana naman po ay wag naman natin po silang gagawa ng issue, lalong-lalo na po ay alam naman natin na sila po ay mga nag-aaral, di ba? Sana naman po, pakiusap naman po, please. May mga anak naman tayo na kung sa anak natin mangyayari yun na ibaba sila, siguro naman masakit bilang isang magulang, di ba po? Kaya pinaalala ko lang po, kung tunay tayong mga supporter, wag na lang po tayong makialam at ignore na lang po dahil iyan po ay siguro naman hindi naman yan pababayaan ni Kalingap Rab na talagang maapi o sirain ang pagkatao nila, di ba? Hindi naman po yan papayagan ng Kalingap. Kaya tingnan nyo, panoorin nyo, ang sweet naman nilang dalawa, nakakakilig na. Siyempre po naman talaga, sa umpisa lang naman po talaga na yung ligawan at ano yan, 'di ba? Sabi naman nga ni Joy na siya nga daw ay nag-aaral pa, siguro naman daw ay makakapaghintay pa naman, 'di ba? Ganun lang po na mas maganda yun yung slow na wag pa bigla-bigla, 'di ba? Sa pagkain nga po, 'di ba? Pag linuluto ng biglaan, minsan po matigas, matabang, hindi mo makukuha ang eksaktong lasa. Kaya pero po pag dahan-dahan po ang pagluluto, sigurado yan po na nandyan po yung masarap na talagang magtatagal. Kaya dito po sa Danjoy, hindi po sila nagmamadali at alam naman natin na nag-aaral po si Joy na alam naman po natin na dahan-dahan. Sabi nga slow, slow. <laughs> Kasi minsan ang iba nga po dyan ay gustong-gusto nila agad-agad na, di ba? Huwag naman po dahil sa ganito pong sitwasyon ay di ba po? Nakakatuwa po na gusto ko po yung style nilang dalawa, lalo na si Kalingap Dan. Napakagaling niya po na talagang yung pinararamdam talaga na nandyan lang siya, na suportado niya si Joy at handa siyang makapaghintay. Diba? Ganun lang sana. Na hindi tayo, wag natin na, diba, ang tagal nga ng sundan yung episode 6 na Ngayon nga ay ngayon lang yung I Love Sabado, di ba? Ay nakakatuwa po dahil yung mga taga-supporter ng Danjoy, talaga nandyan yung patient nila, yung naghihintay talaga kung kailan. Kaya nakakatuwa po dahil sila po lahat ng ano, nauunawaan nila na hindi sila yung padalos-dalos na ganyan. Lahat na halos na kung ikaw ay supporter o sponsor na mamadaliin mo po ang kanilang pagbablog sa kanila o yung kung kailan, yun lang po kami. Talagang naghihintay sila kung kailan talaga masusundan yung episode 6. Ngayon nga, dumating na yung episode 7, ay napaka-sweet na po. Panoorin po natin yan sa vlog ni Kalingap Rab. At talaga pong doon po tayo makakatulong, di ba? Makakatulong, di ba? Kaya ako po, sa totoo lang, mga kapatid, hindi ako nag-ano, kung mayroon na pong upload sa Danjoy, doon lang po ako mag-aano, hindi ako yung bakit katagal. Ay, siyempre hindi naman lagi sila lang, di ba? Mayroon po silang mga ano, at abang-abangan natin kung kailan po yung Boracay nila o ano ba, pa Boracay ba? Hindi ko lang alam po kung matutuloy kung kailan po. Basta kami, naghihintay lang, di ba? Nandito lang kami. At dito naman po sa mga love team, ay tayo po sumuporta na lang. Na lahat tayo, nananawagan ako sa lahat po ng mga nagsusuporta po sa programa ni Kalingap Rab. Maging patient lang tayo, wag natin ibabash si Kalingap Rab. Dahil po pag ibinabash natin si Kalingap Rab, dyan po nagsisimula yung mga issue-issue, yung gulo. Di ba, alam nyo naman na may mga reactor ang Kalingap. Kaya wag po tayo dahil alam nyo marireaksyonan at marireaksyonan po tayo ng negative. Kaya kailangan maging mahinahon lang tayo, maunawaan natin, wag natin ibabash si Kalingap Rab dahil po si Kalingap Rab po ang masusunod kung kailan po sila iba-vlog. Dahil may buhay din po si Kalingap Rab, may pamilya din po si Kalingap Rab na kailangan po din niya yung oras niya, di ba? Ganun na lang po, wag natin lawakan natin ang panguunawa. Yes, nandyan po tayo na siya po yung talagang nagde-decide kung kailan niyang iba-vlog ang mga love team, di ba? O, kagaya nga ito na, nandyan Joy, o, di ba? Ang saya, di ba? Ay, nako. Ang sweet talaga nila. Panoorin po natin yan na episode 7 po sa channel po ni Kalingap Rab. Yun na lang po ang masasabi ko. Thank you so much po. At talagang napaka ganda po. At panoorin po natin.
Ikaw muna, sagutin mo kung bakit. Anong mga naglalaro sa isipan mo?
Ayan.
Actually, hindi ko rin alam. Kaya gusto din kitang tanungin.
Eh?
Tanungin na ano?
Hindi yung ano.
Kung ano ba tayo? <laughs> Ano kung ano? Kung ano yung ibig sabihin ng ano, yung pangungulit ko sa'yo. Yun nga, gusto kong, yan, basta gusto kitang ano, na nakakasama.
Ay, nakakasama.
masaya ako Bukod kasi sa maganda ka, Joy, Habang nakikilala kita, talagang ano, napatunayan ko na mabait ka talaga.
Oo. Na masaya daw. Totoo, mabait talaga si Joy.
Hindi ako na-disappoint habang nakikilala kita paunti-unti. Eh, nakita ko yung sipag mo sa pag-aaral, yung kabutihan talaga ng puso mo. At syempre yung ano, yung loyalty mo, kay Insan, kay Kuya Val, basta sa lahat, simula umpisa hanggang ngayon, di ba, talagang ano, Nandyan ka pa rin.
Ah, sige. Siya yung nangunguna po talagang Kalingap Angel, si Joy.
Siyempre sa sobrang daming ano nangyari sa Kalingap, sa una, di ba, okay muna. And habang tumatagal, nagbabago yung ugali, parang na mas nakikilala mo, pero ikaw, ano, ikaw talaga yung ano,
Totoo yan.
Joy na nakilala namin simula una hanggang ngayon.
Patawa-tawa lang na.
Talagang hindi umalis kahit na ang daming mga, di ba, ang daming masasama at masasakit na nangyari sa'yo. Sa atin, di ba, yung mga nabuo yung ating love team, ang dami din natin mga dinaanan na ano, mga taong ayaw, di ba? Pero ito, dito pa rin tayo ngayon na mas matibay. Mas tumitibay ba? Tingin mo? <laughs> Pero sa akin, mas naging matibay eh, yung ano, para sa akin. Kasi syempre, nalagpasan natin, ay, masaya naman tayo. Ikaw, masaya ka naman. Masaya ka? Masaya ka sa akin? <laughs> Ayun, dahil doon sa dami natin mga pinagdaanan, tapos
L'Odissea, la più grande avventura mai raccontata.
Ayan po mga kapatid ay panoorin po yan natin sa vlog ni Kalingap Rab at sa channel niya po panoorin po natin at sumuporta na lang po tayo, no, na para po tayo ay makatulong po dito kay Kalingap Rab. Marami pong salamat sa aking mga kaibigan, mga nanonood sa akin at mga nagsusuporta. Thank you so much po sa inyong lahat at ako'y talagang tuwang-tuwa. Wala akong ibang masasabi sa inyong mga viewers ko na thank you so much sa inyong lahat na patuloy niyo akong sinusubaybayan at sinusuportahan. Thank you, thank you po sa lahat, lahat. At Panoorin po natin ang mga vlog nila, ang mga sa love team po, ang Jomcar ko, ang Jomcar po at ang FC at dito po sa Danjoy. Marami pong salamat sa inyong lahat. Kay KalingapRab, suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs. At dito po kay Roel of Malalag, patuloy lang po ang kanyang pagcha-charity at si Rochelle po. Maraming salamat at sa aking mga kaibigan. Thank you so much talaga dito kay Sisbo Filmix Vlog at sa iba pa pong grupo at lalong-lalo na po sa aking mga kaibigan na si Cel TV PH, Banat Bagsik, Hayat Mix Vlog, Air Magalo Mix Vlog, Selena Barbos Official, at siyempre po ay si MALOU DELOSANTOS po, suportahan yun po. Thank you so much. I love you all. Bye-bye.